No? Ayan mga kabanat, kung may makikita tayong may pumapasok nga ating mga kapulisan nga naka full battle mga kabanat, pumasok yan mga kabanat para maglinis ng basura. Yon, <laughs> di ba? Linisin nila mga kabanat para naman pag-alis nila ay malinis din sa loob mga kabanat, no? Sir, uwi na, uwi na. Sige, ingat kayo sir, ingat. Ayan mga kabanat, no? Parang shout out sir, shout out. Ayan, uwi na sir, uwi na. Okay, ingat, ingat, ingat. Ayan, ingat sir, ingat. Ayan, ingat kayo, ingat. So, makikita ang mga ngiti. Nawala ang pagod sir, nawala ang pagod bigla, no? Dahil yun nga ay uuwi na, no? <laughs> Ayan, shout out, shout out. Ayan. <laughs> So ayan mga kabanat, no? Uwian na talaga, no? Uwian na talaga yung mga kapulisan natin, no? Uuwi na talaga yan. Sir, uwi na sir, uwi. Ayan. Anong region sir?
Balik na kami sa probinsya namin.
Ah, probinsya? <laughs> Ayan. Shout out, shout out mga kabanat, no? Ayan. Shout out sir. Ayan, nakapakaway si sir dahil uuwi na. No? Oh, makikita na talaga yung mga ngiti sa kanilang mga mukha mga kabanat, no? Biglang nawala yung pagod dahil makauwi na sir, di ba? <laughs> Ayan.
Next week na lang.
Ah, next week. <laughs> Balik kayo. Akala ko walang MacArthur sir. Next week ta babalik pala. <laughs> Ayan. <laughs> Shout out sa ating mga Ayan.
Idol.
<laughs> Shout out, shout out mga kabanat. Mapagbiro talaga si sir. Balik daw siya next week. May pa-burger si ano, Waxis. May pa-burger si Waxis. Ayan. Shout out, shout out. Ayan mga kabanat. Ayan. Kanina ito mga kabanat ay pumasok itong mga SAP natin, no? No, ngayon ay lumalabas na naman sila mga kabanat. Ayan. Labas lang ng labas mga kabanat. Nagsilabasan na sila. Ayan. <clears throat> Ang kasayahan. Ayan mga kabanat, no? Magsilabasan na sila mga kabanat. Ingat-ingat kayo sir. Ayan. Dahil itinaas na ang watawat, no? Mag-iuwian na sila. Ayan mga kabanat, no? Uwian na talaga.
Mabuhay, mga kabanat, mabuhay ang Administrasyong Duterte. Yan, shout out sa inyong lahat, mga kabanat, no? Mabuhay mga talaga, mga kabanat, ang Duterte, mga kabanat, no? Ayan. Shout out, shout out sa inyong lahat. Grabe, mga kabanat, emotional masyado yung music ng ating kaibigan na membro ng KOJC, no? <laughs> Nakatakip na talaga sila, ma'am. Ayan, uwi na, sir, uwi na. Uwi na. Ayan, uwi na, mga kabanat, no? Makikita ang mga ngiti na, ayan. Dahil nawala na, nawala bigla ang pagod, no? Ayan. Shout out, shout out. Ayan. Walang balikan, sir, walang balikan. Ayan, shout out.
Abangon!
Ayan, tagapagligtas si sir, oh, tagapagligtas. Ayan. Shout out, mga kabanat, no? Walang balikan, mga kabanat, walang balikan. No? Ayan. Ayan, salamat, salamat, sir. Walang balikan, walang balikan. Ayan. Mabuhay ang Duterte! Administrasyong Duterte, mabuhay!
Ayan mo na, eh.
<laughs> Ayan, ayan mo na. Ayan. Mga kabanat, no? Ayan, shout out, mga kabanat, no? Ayan, uwian na, uwian na, mga kabanat. Uwian na talaga. Sir, uwian na, sir, uwian na. Ayan. Uwian na, uwian na. Ayan, shout out. Ayan, mabuhay ang Administrasyong Duterte. Shout out. Ayan, mga kabanat, no? Alam naman natin, mga kabanat, na solid Duterte pa rin yung ating mga kapulisan, no?
Eh, ka muna.
Agi ka muna. <laughs> Sa oh, matik. Ayan. <laughs> Wala pa. Wala pa. Mao to'y abang-abangan ron.
Siya gyud makatubag.
Oh, siya yung makatubag. Oh.
Lagi sa iya ang katotohanan.
Oh. Siya makatubag ron. <clears throat> Ayan, ingat kayo mga sir.
Sir, salamat.
Ayan. Sir, ingat, ingat sir. Sir, ingat sir, ingat. Ayan. Shout out sa inyong lahat, sir. Ingat, ingat kayo, sir. Ingat. Yan, mabuhay po tayong lahat. Ayan. Di bali nang mapagod, at least makauwi na. Oh. <laughs> Heartbeat. <laughs> Proton heartbeat nila. Para sa.
Attorney nga magpamangarkila.
Oh.
At ba ma Patulungan kayo.
Gani.
Kami magbayad sa Senate hearing ba.
Oh.
So baybayan mo na ko to. Ikan pagsugod hantod na human alas 8 lagi.
Ako, wala ko gihuman oy.
Ha? Alas 8 ko.
Naaman ko dito, naka-live man ko. Wala ko gihuman, dugay kayo.
Dugay kayo.
Surrender ganing Senado.
Oh, mo standby naman mundang na ko kanang mag standby sila, standby kay kuan.
Oh.
Ta 1 minute kuan. Kanta sila. Last kita ta kanang na ko di sa makubot.
Shout out, shout out. Mabuhay kayo, sir, mabuhay. Ayan, uwi na sir, uwi na. Yan, shout out, shout out sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.
Ano na pa ni mabilin.
Napapanga Luzon. Ang mga lagyo ba? Ano tayo? Malaya na tayo, malaya na. Yes, ma, malaya na tayo. Ah, nagbasura, no?
Sobra pong kalipay po nila ba nga makauli na yun sila po.
Katong Heart eh, kaakaw.
Grabe oh, mga sniper oh. Sniper na lang.
Sir, salamat.
Ingat, ingat sir. Ayan, shout out. Mabuhay kayo, mabuhay. Sir, balik. Anong balikan, sir? Ayan. Basura, basura. Ayan.